Hello guys! Good day! So, may hawak akong itlog. Ito yung mga itlog ng aking mga alagang itik. So, sa dami, hindi naman namin maubos. Ito siya, oh. Ito pa. Oh, ang dami! Oh, ayan. Ang daming itlog ng mga itik. So, ang gagawin namin guys, ay gagawin namin itlog na maalat. Like, <clears throat> so, ang kagandahan kapag may alaga kang itik, asan ang sandals ko? Ay. Libre ka na sa itlog na maalat. Ang mahal ng itlog na maalat ngayon. Dito sa amin, sa Alad, ang bili namin sa itlog na maalat ay 25 pesos. Tapos yung kamatis, 10. Sobrang mahal ngayon ng kamatis. So, yung itlog ay ilalaga namin. Pero, ang gagawin sa itlog ay, paano nga hindi? De? Ang gagawin sa itlog?
Ano?
Para maging maalat.
Ay, siyempre, gumawa ka ng ano.
Yan ang mga bibi ko. <laughs> Nagtatakbo siya. Ayun o. <laughs>
Ayun, matira na ito.
Nagtatago. <laughs> Anong gagawin?
Ay, secret yun.
Secret daw. Basta ibabad mo lang sa maalat na tubig.
Bukod na mahal.
<laughs> Hindi, may ginagawa siya para maging itlog na maalat. Binababad niya mga 25 days para maging maalat. So, let's go. Gawin natin itlog na maalat ang ating itlog ng mga itik. Sa susunod, gagawin naman naming balot. O, di ba, libre ng balot. So, ngayon, gagawin namin itlog na maalat. <coughs> So, let's go! Daran! O, ito na po yung aming itlog na maalat. Nalaga na namin. Siyempre, shortcut, shortcut na. Baka hindi nyo magustuhan ng masyadong mahabang kwento. Ito na. Taran! Ang dami! Sa itlog na maalat na yan siya lahat, guys. Papakita ko sa inyo kung anong klase yung itlog na maalat na. At titikman din natin yung itlog na maalat. Masyado. Taran! Wala na to suklay-suklay. O, ito na. <clears throat> So, magbubukas tayo ng isa. Ay! Bahala siya. Maliit lang naman yan. Taran! Oh, ayan na oh. So, nagtutulo-tulo pa yung ano. Tumutulo-tulo pa yung Lana, ma-oily siya. Tikman natin. Matamis, hindi naman maalat, ba't matamis? Joke lang. Maalat talaga. Sarap ay. Yun guys, maalat talaga. Masarap pala yung maalat na itlog ng itik. Malinamnam, makapal ang ano, <clears throat> shell. Ayan o. Masyadong nag-oiling. Itlog na maalat. Tikman natin ulit. Sarap. Sarap. Yun lang. Thank you for watching, guys. And God bless.